Tayo'y maghahanap ngayon ng underwash sa gasolinahan. Dahil yung Shell, nako, traffic oh. Dahil yung Shell sa may tabi ng S M Valenzuela natapat sa amin na hindi na gumana. Nasira na siya. So, hanap muna tayo ng underwash. Hindi itong motor, hindi itong si Goku, ating motor na Fazzio ang i-underwash. Yung ating sasakyan na four wheels. Ayan, nagkagulo-gulo na kami. Ano nangyari? Ano nangyari? May basurahan. Eh, truck ng basura. Hindi pala basurahan. Ngayon, maghahanap tayo ng uh, pwede mag-underwash. So, usually sa may gasolinahan kami nagpapawash. So, ayun na, sa Shell, S M, no? S M uh, Valenzuela na Shell. So, tingnan natin dito. May Petron dito. Punta tayo. Ito ang kalsada. Kaya Petron sa ating kaliwa. Papuntang Monumento tayo. Signal light. Kaliwa tayo rito. U-turn for emergency vehicle. So, di tayo emergency. Hindi rin naman tayo kamote. So, iwas naman tayo doon. Mag-U-turn na. Dito naman tayo. Okay. Kapiraso lang naman. Sige. So, signal light na kanan. Shell. At tanong natin dito.
Wash, wala yung pang-angat. Walang underwash to, wala yung pang-angat eh. So kung wala dito, ang susunod na, ang sunod na Petron kasi na malaki-laki dito sa may Malinta. So try natin dito sa may Malinta. Bike lane. Sa Valenzuela, pwede naman po sa bike lane pagka weekday. May motor, pwede dito. So pagka may bike, uh, sharing lang. Hindi naman ibig sabihin na nandito yung motor, eh, palalayasin natin yung nagbabike. Hindi naman. Sharing lang naman. Ah, tulad niya, wala na nagbabike ganitong oras. Eh, mainit-init na. Anong oras na ba ngayon? Ngayon ay ten thirty-one na ng umaga. Oh, bis na ng umaga na, may araw. Ah, ha? Sige, forward daw tayo, sabi ni Manong Guard. Ito lang. Anyway, Karuhatan naman na yung banda doon. Kung kakanan tayo, may gasolina doon sa Karuhatan. Petron din yun. Hindi ko lang alam kung hindi matraffic papunta ron. Pero mas mainam siguro, yun yung subukan natin. Kanan na lang tayo dito sa Karuhatan. Let's see. Yan, yung Shell na sira pa ang kanilang underwash. Yung kanilang, uh, sira pa yung kanilang lift. So underwash po kasi yung service na kailangan natin.
Um, no choice. Magpapa-underwash tayo ng ating four wheels. Ma-traffic. So kung yung four wheels ang dadalhin natin para maghanap pa, mas magastos sa gasolina plus maiipit lang tayo sa traffic. At uh, kadalasan, pagdating mo dyan sa ganyan, may mga nauna na sa'yo. So, sayang, sayang yung gasolina. Kasi pagdating doon, hindi ka pa ma-service, hindi ka pa maisasalang. Schedule ko pa, uh, after lunch, pangkaraniwan, usually umaga. Kasi late na tayo lumabas. Yung pang umagang mga schedule, nakukuha na nila. So, hanap-hanap tayo ng wala. Tumingin ako rin sa ano. Kanan na lang tayo dito. May isa pang Petron doon sa Mamalinta. Uh, dito na lang tayo muna. Try natin dito sa loob. So, lahat abala. Dahil Christmas season. Yun! May ambulansya sa likod. Give way, give way. Uh, may kotse. Ano ba tayo? Pag give way ang kotse, give way tayo sa ambulansya. Okay. <clears throat> Alikabok. So, okay, nauna na siya. Sana maging uh, maayos naman ang kondisyon ng sakay nilang pasyente. Dahil dito po, sa kalsadang ito, ito yung way papunta naman sa Valgen, Valenzuela General Hospital. Yan po ay government or L G U, government, L G U, local government unit na na minamanage ng Valenzuela. So, yun po ang mainam dito sa Valenzuela. Ayan, pakaliwa na siya riyan. So, diyan yung ayaw umusad nitong van na babaeng driver. Well, babae kasi siya. Hindi ko man sinasabing ganyan yung mga babaeng driver. Pero babae kasi yung driver na nakita ko.
Abala sa cellphone niya. <laughs> Natawa lang ako. Hospital, emergency, and then a few meters away, Saint Peter. <laughs> So, pag hindi ka na-survive, ayan, katabi lang. <laughs> Pilipino, kaya yung mga ganyan sitwasyon, you find it funny. Humor. Dito. And let's see. Ah, wala ka ng condo rito ah. Family Park. Uy, meron pala rito. Family Park. Ano meron dito sa loob? Uh, insan, ikot-ikot tayo sa park ng Valenzuela para ma-appreciate naman natin, malaman naman ng iba, abala sa trabaho, o mga nasa abroad natin na mga kababayan, namimiss na rin ng Valenzuela, ano na bang improvement dito? So as usual, mga pamilya Gatchalian ang uh, namamahala, ang mayor ng Valenzuela. Wheel oil, walang cleaning. Sea oil. Sige, so pwede natin i-try dyan. Pero unahin muna natin Petron. And then kung wala, balik tayo. Ah, pwede natin daanan yun. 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 Taxi. Anong problema na ito? Ilan na yung uh, driver na chinichika pa niya habang nagde-drive? Oh, ano, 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 ano. Kala, <laughs> kala ko maghahalikan pa kami ng Fazzio rin nakasalubong ko. Yun, nag-minor naman siya. Kasi nasa loob naman ako ng lane natin. So, siya rin naman, hindi siya nag-counterflow. Extension, ah, extension, shout out. <laughs> Extension tuloy. Shout out kay Kuyang uh, nakapasyo din. Okay naman. So, diskarte lang dito. Dahil dalawang linya lang to. Uh, mga jeep na pampasahero, siyempre nag uh, hanap din ng pasahero yan. Kaya medyo mabagal sila sa usual na andar ng mga sasakyan.
Hindi tayo napagguantes. Ramdam ko sa aking kamao. Na kamao. Alam pa ba ng mga kabataan yan, ng generation ngayon? Kamao. Malamang hindi na. Kasi alam nila hand. Kamay. Yan. Yun yung normal. Kamay. Kamao kasi. Iba siya. Kamay na nakapormang panuntok. So, hindi na siya kamay. Kamao na siya. Okay. So, Phoenix and Petron. Okay. May underwash kayo? Saan kaya meron pang ganyan? Dito kaya meron kaya ito? So, meron silang underwash na equipment pero walang gagawa. So, hindi kaya ata uso underwash ngayon? Ganun ba? Shell na lang ba ang gumagawa? Sandali lang ha. Lipat lang tayo ng lane. Kaya meron kayong underwash?
Wala po eh. Doon po sa Shell.
Isang... Ah, meron pa dito?
Ah, diretso po, tapos nasa kanan lang po siya paglagpas ng Jollibee.
Sige. Ay, sige. Salamat.
Pasok lang po kayo doon, tanong lang kayo.
Okay. Yun. So, meron daw ron sa Michelle. At uh, diskarte lang tayo rito. Pagliko. Kaya labasin muna natin itong mga to. Total, hindi naman tayo makaka-forward doon. Okay. So, dyan tayo lalabas mamaya. Uh, shortcut na lang tayo. Sa looban tayo.
Grabe traffic. Maski sa looban, traffic din. Okay. <laughs> Pagbalik naman natin doon na ng traffic. Okay. Ganun talaga. Okay, signal light tayo ng kanan. Yung. Kuya, saan magpapa-schedule dyan? Saan magpapa-schedule? Saan opisina? Doon? Meron sila rito. Okay. Good morning. Kunan ko lang din tong ano, hindi ko pala nakunan na nakaraan. Yung sa schedule ko, Stargazer.
Ano ba yung Stargazer?
Ah. So okay na ako.
Yes, sir.
Uh, tatawagin na lang ako or what?
Kape, sir.
Anong gagawin?
Antayin niyo po ba, sir?
Oh, nandito lang sa sasakyan.
Dito na po kayo magantay, sir. Pwede na po. Kape, sir. Gusto niyo po kape, sir?
Uh, magkano ba yung kape?
Ah, three, three in one po. Libre po yun.
Ah, ba? Ayos ah.
Opo.
Maski hindi pa wala pang ano ah.
Opo.
Sige.
Sige.
Ah, tingnan ko muna. Hindi, hindi ako magkakape. Bawal sa akin kape.
Ay, ay.
Oh, salamat. So, mainam na na ipa-underwash. May undercoat naman na to. Kakalagay lang din nung first P M S nitong four wheels namin. Ah, oh, mura lang naman. one hundred eighty lang yung siningil para rito sa underwash. Ano. Kita ko rito yung kapal ng putik sa ilalim na naiwan pa. Oh, konti na lang at uh, konting sandali na lang. Tanggal na to. At uh, okay na ulit yung pangilalim. Uh, yun lang siguro. Hanggang uh, dito na lang. Tapusin na lang. And uh, as always, ingat palagi. See you on our next video. You are watching Love Rides.